Hello mga Zay, ug sa mga buntag ninyong tanan, bitaw, bago ra mi na uli ng my loves ko dinhi sa balay, gikan mi nag-birthday birthday mo duwa kay Friday night man ron. Kana bang feeling nga lapit na ninyo maabot ang planeta Mars sa ka-travel ninyo duwa, unya daghan naman mong mga discover nga nasudlan. Pero na-experience na ko gina, nayayawa talaga yung inday nyo. Isipin nyo, sa my loves lang pinapasok ako, na-hold ako sa entrance. Tiningnan ako mula ulo hanggang paa. Ingon ako sa security guard, unsa man, ngano mang dili man ko nimo pasudlon? Ingon niya, no I D, no entry. Si ingon ako, wala ko I D dala. Og usa pa, wala man ni sign no I D no entry. Nayayawa talaga ako. Ingon sa security guard nga bawal dito ang minor de edad. Ingon ako, oy, forty-four na akong edad. Ingon niya, show your I D. Sus guys, nayayawa na talaga ako. May, buti na lang dala ko yung iPhone ko at doon mayroon akong picture ng passport ko. Pinakita ko sa security guard. Ayun, yung my love ko tawang-tawa sa sa reaction ko, nayayawa talaga ako. So bitaw, mao ning outfit ng inday nyo. Isipin mo, ganito yung outfit ko. Nakamalan ako ng minor de edad. Nayayawa talaga ako as in. So pag abot diyon sa loob, ah, kuratsa todo yung inday nyo. Oh, syempre, para naman mag good vibes naman yung inday nyo. Syempre, sobrang yawa-yawa talaga ako sa eh, eh, entrance kasi yung ibang babae nga pinapasok lang nila. So maora na ako ang machika ninyo, bitaw. Mag-shower na yung inday nyo kay human na shower yung my loves ko. Kana bang feeling nga pagikan gidiligan na imong cafe, pag abot diligan na pod. Kanang lami pa itulog sa kabuntagon, kanang makuratan ka na lang kay naka, naanay nakabaon. Sus, makapaungol ka na lang talaga sa dili oras, no, bitaw. Giatay ni. So buhay talaga, no, importante, mahalaga, everyday dilig. So maora na, good morning ninyong tanan and have a great day mga inzayang mga zay. Bye.